Gipugos nako ang akong uyab nga makipag-ana-ana sa akoa bisan dili pa hubas ang akong lawa. Maayong adlaw kanimo, D J Sam, ug sa kalibuan nimo nga mga suking tigpaminaw ning imong programa. Pasensya na, D J Sam, sa akong binisaya kung di gyud siya okay para sa inyoha. Lain man gud ang among inistoryahan diri sa amoang lugar. Tawgan na lang ko sa ngalan nga Lily. trentay otso anyos ko, D J Sam. Wa pa ko maminyo pero naa ko'y uyab nga tawgon na lang nato og Philip. twenty-six anyos. Mas guwang ko, D J Sam, sa iyaha. Apan di na problema sa among relasyon ang age gap. Nagkaila mi ni Philip sa usa ka fiesta diri sa among lugar. Gwapuhon siya, D J Sam. Usa na mi ka tuig nga manag-uyab, apan wa pa gyud nahitabo sa among duha. Kay kung mag-date man gud mi, D J Sam, kutob ra gyud na sa holding hands. Ug usahay mag-kiss-kiss pod mi sa pisngi ra pod. Wa pa gyud mi mag-kiss sa lips, D J Sam. Dili na ko virgin, D J Sam, kay nakauyab naman ko kaniadto bago ko mag-abroad. Mao na nibago kaayo ko sa akong uyab nga si Philip. Abi pa gani nako no basin bayot ni. Apan daghan naman siyag nauyab kaniadto, D J Sam. Ambot lang kung same ba sab ang iyang trato sa iyang mga ex diri sa akoa. Ako siyang giistorya nganong di ko niya hilabtan na D J Sam. Di ba siya ganahan sa akoa? Apan iya ra kong gitubag. Gusto daw niya nga makasal sa ami bago magbinirahay. Murag na insulto ko, D J Sam, kay sa tinuod lang gusto na nako magkaanak. trentay otso anyos na baya ko. Basin unyag mawad-an akog higayon ba nga magkaanak. Unsaon na lang. Tapos siya, gusto niya kasal daw una. Apan ang plano niya, D J Sam, makasal mi kay three years pa man. So ang akong edad, kwarentay uno na. Maong mahadlok na kaayo ko, D J Sam, kay basig di na ko reglahon ana nga time. Gusto intawon nako makakita og liwat nako, D J Sam. Naa man gud ko'y friend pod, kwarentay otso anyos ang iyang edad, wa na siya giregla pa. Maong mahadlok ko basin na mubas pod ang akong kanal, tapos wa man lang ko nagkaanak. D J Sam, O F W man gud ko kaniadto. Maong wa ko naminyo dayon kay gi-priority una nako ang akong pamilya. Gipahuman sa nako ang akong mga igsuon sa pag-eskwela. Hangtod nakalimot nako, D J Sam, nga need pud diay nako magkapamilya. Maong pag-uli nako, naila nako si Philip ug siya na pod ang akong gusto nga mamahimong amahan sa akong mga anak.
Maong nagplano ko, D J Sam, nga pugson gyud nako si Philip ug maghimo gyud kog pamaagi nga mabirahan ko niya. Timing pod kay naay handaan sa among amiga. Nangadto ming duha ug didto nag-inom mi. Lambanog, D J Sam, ang among gitira ug gihaluan pa gyud og Alfonso, mao nga dali ra mi nahubog. Apan ako, D J Sam, gamay ra ang akong giinom kay naa ako'y plano. Si Philip ra ang akong hubgon para unya di na ko maglisod sa pagkamang sa iyaha. Akong giistorya pod ang akong amiga nga hatagan mig kwarto kay didto mi matulog ni Philip, D J Sam. Medyo layo man gud ang amo ah, ug di pwede nga mag-drive si Philip kay nakainuman. Nisugot pod ang akong amiga, D J Sam, ug kahibaw na siya nga duna ko'y plano kaniadto, maong gisuportahan ra pod ko niya. Dihang di na makalihok si Philip, D J Sam, ako na siyang gida sa kwarto. Ug didto, excited na kaayo ko. Nagkatawa ko, D J Sam, sa akong nahuna-hunaan nga kabuang. Dihang nahigda na si Philip, ako to siyang gihubuan. Ako pod naghubo na pod ko sa akong sinina. Dayon ako gihikap ang iyang tabadidoy. Ug kahibaw mo, gifted pod kaayo si Philip, D J Sam. Dax, tapos limpyo pa gyud kaayo kay bag-o ra naka-shave ang iyahang bunal. Akong gihinay-hinay pagpukaw ang iyang bunal, D J Sam. Og si Philip, nag-ungol-ungol pod intawon.
Wow!
Abi siguro niya gadamgo ra siya, D J Sam. Wa gyud nako buhi iyang bunal og akong gium-um pa gani, D J Sam. Samtang naa ako nagduwa sa iyang bunal, nakamata siya ug nakuratan siya, giunsa daw nako siya. Perte niyang palag, D J Sam, ug sa dihang ni aksyon siyag barog, nipatong dayon ko sa iyaha. Na-feel pod nako, D J Sam, nga init kaayo ang iyang lawas, same pod sa akoa. Kaybaw ko nga turn on na kaayo siya, D J Sam. Ingon siya di pa daw pwede, kay di pa daw mi kasal, ug basin matigbasan daw siya sa akong mga ginikanan. Apan wa ko maminaw sa iyaha, D J Sam. Gipadayon gyud nako ang akong gibuhat. Didto gipangutana nako siya kung gusto ba niya o dili. Kay kung dili gyud siya, D J Sam, aw magbuwag na lang mi. Nagtinutukay mi, D J Sam, siguro mga hangtod ten seconds. Na-feel nako, D J Sam, nga nagtango-tango na ang iyang tabadidoy. Way pagduha-duha, gikurambos na pud ko niya. Gilahi niya ang posisyon na D J Sam and this time siya na ang nanguna. Napasmile na lang ko, D J Sam, kay nagtagumpay gyud ko sa akong plano. Salamat pod sa lambanog kay nawala ang akong kaulaw ug nakaana-ana ra gihapon na mi ni Philip.
Perte na akong lipaya. Ug wa gyud ko nagmahay nga ako ang nag-una-una. Kay sa tinuod lang, D J Sam, ang rason nganong gusto ni Philip makasal sa mi, kay ako man mga ginikanan o mga paryente. Dili siya gusto para sa akoa. Kay lagi, kwarta ra daw ang habol ni Philip sa akoa. Maong gusto patunayan ni Philip sa akong pamilya nga seryoso siya sa akoa ug naa siya'y respeto sa akoa. Giingnan nako siya, D J Sam, nga after sa nahitabo, pwede mi magpakasal bisan huwes lang. Di pa daw niya afford ang kasal sa simbahan. Naka seven rounds gud intawon mi, D J Sam, niadtong gabhiuna. Grabe kaayo mi kaganado. Kay pila pud ka tuig nga nagpaabot ko. Maong gaawas-awas na gyud, D J Sam. Si Philip, ganado kaayo kay ingon pa siya, first time daw niya nakatilaw og tiguang pero lamion daw ko. Pagkaugma, D J Sam, nauwaw ko gamay kang Philip, apan siya mas naging lambing na. Dunay pakiss na sa lips, bisan naa sa among mga amiga og amigo. Karon, D J Sam, six months na ko nga preggy. Ug nakasal na pud ming duha sa huwes. Diri mi nagpuyo sa ilang lugar kay lagi akong ginikanan, di man ganahan sa iyaha. Ingon pa sila, biyaan daw gihapon ko ni Philip pag abot sa panahon ug makakita daw siya mas bata pa sa akoa. Kay ako man daw ang mauna nga matiguang. Maong nagduda gyud sila, D J Sam, sa gugma ni Philip para sa akoa. Pero para sa akoa, way makapugong sa among gugma nga gaaso-aso ni Philip. Wa man gani ko nagmahay, kay kugihan pud baya siya nga pagkalalaki. Wa ko'y problema pud sa iyang bisyo, kay kaybaw siya sa iyahang limitasyon. Pasalamat na pud ko nga nabuntis ko, D J Sam, human sa seven rounds. Giingnan pud nako si Philip nga after one year, sundan na dayon namo ang among anak. Nagkatawa lang intawon siya, D J Sam, kay mura daw ko nagahabol sa panahon. Kaybaw ko nga joke ra to niya pero tinuod gyud to nga nagahabol man gyud ko. Paspasan gyud nako. Dinhi na lang kutob, D J Sam, ang akong i-share nga istorya kanimo. Og daghan kaayong salamat sa imong pagbasa. Imong sender og follower, Lily.